Hi everyone! Meron akong kasama dito sa trabaho na gusto magpamassage pero ayaw niya nakahubad kasi attendant nga siya, kailangan niyang pag may tumawag sa kanya, kailangan niyang umalis agad.
Dry massage.
So kung nakahubad siya, mahirapan nga naman siya.
Dry massage.
So ito, pag ganitong client mo, ang gagawin nyo dito, kagaya ng ginawa ko, is dry massage na lang. Be sure lang na hindi nyo natatamaan yung mga buto or yung bones.
Ito. Tataas tayo. Hindi kasalanan.
Kung matagal ka na nagmamassage, alam nyo kung saan yung sa side ng scapula, kagaya niyang tinuturo ko.
Natin itong medyo sige.
Tapos, mag-start kayo sa taas.
Kung saan lang yung
Yan. Tapos, pababa.
masakit.
Hanapin nyo kung saan yung sinasabi niya masakit.
Pag nakakindot siya, sasabihin mo,
Pag nandun na kayo, doon na kayo mag-focus kung saan yung masakit niya.
ito na.
Ito sa kanya is yung side niya pahaba.
Ito, oh.
Galing sa taas hanggang siguro mga 3 inches yung haba nung side niya.
Ito.
Kaya nag-start ako sa taas hanggang sa pinaka ilalim ng side niya.
No? <laughs> Masarap. Kaso masarap na. No?
Ito, parang twisted muscle din to sa kanya.
Hindi na masarap.
So, yan lang guys. Sundan nyo lang yung ginawa ko dyan.
Tama lang ba ito? Ito, oh.
Focus na ako kung saan yung masakit na area niya.
Kasi mamaya, hindi daw ako makalihis eh.
Ang dry massage pala habang nakaupo, medyo challenging siya para sa akin dahil mas gusto ko yung nakahiga yung dry massage.
Sa birthday daw, parang para daw nanginginig na daw si Dong. Hindi pa rin Hindi niya alam na high talaga yung si Dong.
Mas forte ko yun, mas okay sa akin yun dahil doon talaga ako sanay.
Girl, pang massage yun. Oo naman.
Tapos, kahit 1 hour na dry massage o 2 hours yan, dry massage, likod, paa, harap, kayang-kaya ko yung gawin.
Ito. Dito sa baba. Ito din. Tama ito?
Pero pag nakaupo ng ganyan, okay lang din naman siya sa akin.
Hindi.
Pero, yun nga, focus lang ako kung saan talaga yung masakit niya na area.
Parang hilot ng konti. Napakapa.
Oo. Ganyan din ginagawa mo sa mga client mo, Beth.
Basta ano lang, yung may nagsasalita siya kung yan yung masakit, ganun. Pero kung tahimik-tahimik lang,
Ah, pag hindi, hindi mo alam.
hindi, hinahanap-hanap ko na lang kung saan yung ano, yung parang kakaiba sa likod niya.
Hanapin. Masakit. Sa akin yan.
Maramdaman mo naman eh.
Yan, yan. Nakuha mo nga eh. Mabilis. Magpamassage sana yung babae, oh. Body massage. Ayaw niya daw magdapa kasi dede niya daw. Naiipit.
Yun yung bagong panganak dati, pero siguro malaki na yung baby niya nung bago mag-pandemic.
Yan ang masakit na masarap.
Ibig sabihin, palibot para tong ano mo, sa shoulder blade.
Oo.
Dito wala.
Wala.
Ah, hanggang dito yung sakit mo.
Oo, dyan.
Dito. Pag ganun.
Oo, yan. Yung part na yan.
Balikan natin. Hindi rin siya pwede tatagalan masyado kasi mabubugbog.
Bubugbog na.
Pero kung halimbawa mabugbog man siya,
Anong mangyari pag nabubugbog?
3, mananakit siya kinabukasan, pero sabay na rin yung pagkawala niyan.
Ay, ganun.
Sakit na, nawala yung sakit mo, nawala din yung parang bugbog. After 2 days or 3 days, ganun. Ito, hindi to. Wala to.
Okay lang.
Wala masyado.
Wala masyado.
Ito lang dito.
Yan yung pinaka-super masakit sa akin.
Ito?
Ano Yan.
Oh, ito. Ito yung super masakit mo?
Yan Oo. Sabi ko nga kay Jenny, sabi ko, Jen, masakit yung dito ko.
Maliit lang siya eh.
Kaya nga eh.
Hindi masyado ano. Circular massage. Gamit yung thumb.
Mga anak mo, minamassage mo.
Oo, sanay sila. Pag kunting sakit niya, ma, sakit yung ano ko ma. Lalo na yung bunso.
Oo.
Nagtataekwondo kasi yun eh. Ma, sakit yung legs ko ma. Ma, sakit yung kamay ko.
Paano pag ikaw magsakit yung katawan? Sino yung pamassage mo?
Simula nung ano, nagpa-planking ako, nawala na yung dito ko. Hindi, meron ako dito parang pilay eh. Asawa ko, 2 minutes nga lang, ayaw niya ng matagal, masakit daw sa thumb. Di siya matagal, sakit to, sakit sa kamay.
Pero ikaw sanay ka sa thumb.
Okay lang sa akin, basta makuha niya na dito banda yung sa akin. Makuha niya lang yun, tapos kahit 2 minutes basta dyan lang siya magstay, okay na ako. Basta wag na patagal, pag pinatagal ko yan, ang sakit niya hanggang dito na. Natry ko nga na hindi na ako makaan, puro yuko lang, hindi na mataas. Natry ko yun.
Pag tinagalan.
Hindi ko na mataas yung ano ko, liig ko. Na-frozen siya.
Sabi ni Jenny, magpakairo ka kay Doc. Ayoko.
Pag nawala-wala na, sabihin mo. Or kung hindi pa tumawala, after 3 days, ulitin natin.
Pero nabawasan yung sakit niya.
Basta maibalik lang siya sa dati. Di ba kasi ipit nga. Pag nawala na yung ipit, twisted muscle yan eh. Pag okay na, mawawala na rin siya. Magiging ginawa, di ba? Malaking ginawa, no?
Oo.
Ganun siya, oh. Ganyan. Tapos pag maibalik mo sa dati, ganyan.
Ganito na siya.
Oh, okay na siya. Sana yun? Ito ba yun?
Yan.
Di na sumakit likod mo, Dong? Di na sumakit? Bumalik?
Hindi naman, sumakit pa rin.
Ha?
Sumasakit pa rin.
Hindi pa massage mo na uli. Sa Huwebes tayo.
Nakakaya kay Ate G, baka i-charge tayo. Pag wala si Ate G.
Sampal mo.
Sabado yun. Eh, ang dami nating tao.
Parang hindi ko ba alam. Nagpamassage ka na.
<laughs> Dalawang beses na.
Yung massage ako doon ni Beth sa labas, oh. Nawala din niya dito ko sa loob.
Oh, kasi madali lang yun dahil hindi mo pinatagal. Hindi nga natin yun na video, ano?
Wala. Eh, doon tayo sa labas.
Importante gumaling. Dito wala.
Wala.
Ibang muscle pag wala. Smooth lang siya na parang plain. Pag ito pag meron talagang parang ano, yung umbok.
Pag meron, para siyang ano, parang may umbok.
Parang ano ba yung barriers kumbaga sa ano, meron, hindi siya smooth.
Sarap siguro, no? Pag nakatulog ka, minamassage ka. Ay, no.
Siyempre.
Lahat ng masahista, nararamdaman nila yan. Yung sakit.
Hindi. Pagbago pa lang. Basta kung ano ang sinusundan nila, kung ano yung natuturo sa kanila. Hindi pa sila marunong magtingin ng mga yung muscle-muscle na ano, twisting. Si ano, marunong yan sila eh.
Si Mian.
Mian, sila Julie. Alam na nila yan. Sige.
Kung saan niya
Matagal na yung mga yan din eh.
Oh, kung saan ipipress niya.
Taas wala.
Wala. Sa akin kasi pag nagsakit isang part lang na maliit hanggang doon lang.
Yung kagaya dito, pag dito, dito lang.
Oo. Tingnan mo sa kamay ko, di ba? Yung tinamaan mo ko, ay ko, yun lang.
Oo. Parang wala, hindi ko na siya na ano.
O, kasi hindi na siya masyado masakit. <laughs> Kanina unang pisil mo, grabe, ang sakit pala nun. Diba?
Tingnan mo, malambot na siya oh.
Oo.
Kanina ang tigas.
Tsaka masakit kanina. O, diba?
Okay na yan.
Oo, mag-okay na yan. O, diba? Kasi hindi ko na naramdaman yung sakit.
Ganyan din si Miko eh, yung dito niya.
Oo.
Ay, stiff neck na talaga yung kanya. Palala na ba? Pinamassage niya sa akin. Nawala agad. Meron kasi ano yung matagal kasi pinatagal. Dapat pag nakaramdam, massage agad.
Sarap. Oo. Diba? O, wala nang sakit.
I need to be.